Yan lahat, isang napakagandang araw po sa inyong lahat mga ka-viewers, ang mga charity viewers, mga OFW viewers, ayan. At nandito naman po kami ulit sa isang lugar. Di ko po alam kung anong lugar po na ito. Ayan, at samahan niyo po ako mga kababayan at itutour ko kayo sa mga paligid ng pinupuntahan ng Pugong Biyahero. Ayan. Ang makikita natin dito ay mga kahoy lang at walang mga tubuhan sa side na pinuntahan namin ngayon. Tingnan niyo mga kababayan.
Welcome, Calumbuyan.
Ayan. At may kuryente po dito. Ang mahirap po dito is yung tubig. Napakalawak po ng lupain dito mga kababayan at walang mga masyadong tanim. Ayan, at may nakikita akong palayan doon na wala pang tanim. Ayun, oh. Ayan. At halos makikita natin sa kanilang mga kabundukan. Dito na side ay mga kahoy lang po at may makikita tayong mga tubo, pero paminsan paano lang, pakunti-kunti lang po, hindi masyadong marami. Tulad niya, no, may mga tubo din dyan. Pero ang kadalasan mula nung umakyat kami dito ay talagang mga kahoy. Parang mga kahoy nila mga kababayan ay parang tinanim ng mga taga DENR siguro. Kasi pare-pareha lang po yung mga kahoy ng kabundukan nila. Ayan. Ayan po yung paligid. At bihira lang ang bahay dito. Hindi masyadong marami. Napakahirap kasi daw dito ang tubig. Ayan. At umaambon-ambon mga kababayan. Umaambon-ambon ang panahon ngayon. Yan o, malilim po yung kalangitan at umuulan na nga. Ayan. Ito, napakalawak ang lupa at napakaganda ng ano mga kababayan, nung lupa na ito, talagang hindi masyadong ano ba, bakilid. Ayan. Hindi na siguro mabubuhay ang mais dito kaya walang tanim. Siguro hindi na mataba yung lupa. At may palayan doon, no? Yung palayan na mga ganyan, ang na ano lang yan, nagagawa kapag laging umuulan. Pag summer yan, hindi pwedeng mataniman yan kasi yung pinagkukunan lang ng tubig ng ganyang palayan is yung tubig ulan. Wala kasing ano dito, tubig. Malayo din yung ilog. Ayan, mataas na po ito na bahagi ng Negros. Mataas na po itong pinuntahan namin, inakyat namin ngayon. Mataas na po ito na bundok. At yan po yung bahay na tutulungan ni Sir Paul. At tinutulungan na yan po yung bahay. Ayan.
At ayun mga kababayan, kasi lumalakas lang ang ulan. Punta tayo sa loob ng sasakyan at kambing umiiyak. Ulan. Yung masakyan at rough road na yung dinaanan namin mga kababayan, hindi na po concrete road dito. At maputik. Maputik na yung daan. Ayan o, yan, dyan po kami dumaan. Siguradong maputik to ngayon kasi umuulan. Yan. Sila Sir Paul. Ulan na.
Sige, tagikan niya, pre.
Ha?
Tagikan niya lugar ato.
Sa Kamansi Igig. Yan mga kababayan, ito lang po yung pinagkukunan nila ng tubig na gamitin nila sa paglalaba. Mahirap talaga ang tubig dito. Ayan o. Ayan, malalim. Ito pala yung ano nila. Hihilain po ito. Ayan. Hilain natin. Ayan. Lah, bugata din eh. <laughs> Mabigat. Ayan, mabigat pala. Ito lang pala yung tawag dito, yung balon. Balong malalim. At yung ginagamit lang nila sa ano nila mga biring. Yan, DIY. Ito po yung ginagamit para magaan lang po yung pag-angat ng tubig. Kung mabigat to, malaki sigurong timba ang nandun. Sa ilalim, hindi ko makita. Ayan. Ito lang po yung kinukuha nila, ang ginagamit nila sa paglalaba. At yung mga ito may salaan, may ano na. Para yung yan oh, may mga dumi tulad nito, masala dito, hindi madumiretso doon sa lagayan nila. Kasi yung tubig nila na mainom ay ang layo daw ng pinagkukunan nila doon pa sa kabilang bundok doon, no? May ilog kasi daw doon, malayo, at may pinakatubod yung doon sila kumukuha ng pang-iinom nila ng tubig. Napakahirap ng tubig dito. Mabuti pa yung walang kuryente, basta mayroong tubig lang.
Talagang pahirapan ang tubig. Pasan. Pasanon rate pag magkabo mog tubig mainom.
Mura uling dito, 90 pesos to 100 lang.
Ang uling.
Baba, nasa 200, 180. Wala namang uling silang stock ngayon.
Pero may nag-uuling diri day.
Bili sana tayo.
Hindi ka naman gumagamit ng uling doon.
Benta ko lang.
<laughs> Negosyante talaga to si Mother.
Benta natin.
Daming manok. Yan na.
Manok, manok.
May mga ano to. May mga timailhan, no? Mga tinalian yung mga pakpak. Para ganyan yon, ganyan talaga yon kasi pag maraming kapitbahay, marami ding mga manok. Yung iba nilagyan ng mga timaan, yung marking. Ayan, tulad niya, no, may mga tinatali sa pakpak, tinatalian ng mga plastic or yung cellophane. Ayan.
Palit tayong bugas. Palit tayong bugas.
Salamat.
Yan na, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kababayan at sana po nagustuhan niyo po yung mga video natin sa ginagawa nating video sa likuran nila Sir Paul. Ayan, kasi nasa ano lang kami mga kababayan, sa likuran. Palaging nasa likuran lang po kami ni Sir Paul. Ayan, at nandito po kami ngayon. Ayan. Napakatahimik po na lugar dito. Ayan, thank you, thank you po. At panoorin niyo ang mga video ko mga kababayan para na din kayong nakapunta sa lugar kung saan ang Pugong Biyahero, nasaan yung PB team. Ayan. Thank you so much sa mga sponsors, sa mga solid viewers natin dyan. At sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe nyo na po yung PB Team Panday at yung mga kanya-kanya naming channel, mula Madam Yula, Peter Paul, Mang Ili, PB Team Noy, Piking Bombay, lahat ng PB Team, ayan. Sana masubscribe nyo mga kababayan at malaking tulong na din yun para sa amin at sa hindi nyo pag-skip ng ads. Thank you so much po sa inyo mga kababayan at dito ko muna lang tatapusin ang vlog natin sa araw na ito at aabangan nyo po ang mga video pa namin gagawin dito sa Negros. Ayan, at mag-iikot-ikot kami dito mga kababayan sa Negros Oriental. Ayan na, thank you, thank you po so much sa inyong lahat at bye bye po mga kababayan.